Hello everyone! Happy lunch time. Kain tayo guys. Kain na po. Meron akong ito, shrimp tempura. Ganito rin yung ulam ko kahapon kasi ano, marami pagtira nito. So ito siya, inuubos ko siya. Kasi medyo matagal-tagal na to ba sa ref. Kailangan ko siya ubusin bago ako magbumili ng bago. Kaya inaano ko, straight, I'm trying to simot-simot. <laughs> To simot-simot. Tinatry ko siyang isimot-simutin to. Ano na lang, lima na lang yung, yung piraso din nandoon sa ref. Na ganito na. Ah, tawag nito, at shrimp tempura. Kain tayo guys. Sarap ng ulam ko. Ganito rin yung ulam ko kahapon. Hmm. Meron ako tubig. <clears throat> Ganon yung pagluto ko. Pagtatlong araw. Yung consume. Mm. Buti hindi malamig ngayon. Tapos merong tuyo. Hmm. Inopen ko yung bintana kasi hindi siya malamig. Ano yata? sixty degrees. Mm. Ang ayaw ko sa tempura dito. Tignan nyo. Parang puro harina, harina lang. Maliit lang yung shrimp. Parang daya ba? Daya. Kaya hindi na ako bibili siguro. <laughs> Yung ganito. Yung ano na lang. Yung shrimp na lang yung bibilhin ko. Tapos ako na lang magagawa ng tempura. At least alam kong totoo. <laughs> Totoo, hindi peke. Mm, konti lang ah. Tingnan nyo, oh. Konti lang talaga yung laman. Daya. Hmm. <laughs> Ang sarap. Pati yung, pati yung ito, oh. Yung tail niya. Ano siya? Crunchy.
Alam nyo guys, itong munggo na to, ginagawa ko sana ng sprout. Nagpapatubo sana ako pang pangalawang araw na. Pagtingin ko dun sa, sa pink na towel ko, hindi siya tumubo. Sabi ko nakalimutan, ay winter nga pala ngayon. Saka wala kasing heater doon eh, sa may laundry room, doon ko sa pinapatubo. Walang heater doon. Kasi di naman ako nag-stay doon. Kaya hindi siya tumubo. So ang ginawa ko, ginulay ko na lang. Hindi ko na siya pinatubo kasi hindi naman tutubo eh. <clears throat> Nakalimutan ko, winter pala ngayon. <laughs> Nagtaka ako, sabi ko, hala, one day na ah. May mahigit one day na. Dapat, dapat sana may mga konting-konting sprout na yun. Pero wala. Wala talaga. Mm. Pero in fairness, masarap siya. Kahit, kahit puro harina. I mean, halos puro harina. Mm. Thank you guys for watching. Amping kanunay. Bye!